And what's up sa inyo mga kasando? In this video, ako ay magiging si Groot all. Kasi ngayon, merong ginawang machine si Matandang Gago na nakakapag-transform bilang si Groot. Kaya ngayon man, magiging si Groot ako. Pero bago muna natin ipagpatuloy ang video tol, please huwag muna kalimutang i-like ang video to and kayo na rin ay mag-subscribe. Okay, let's go, pre! Alright, you know. Okay guys, ngayon, uy, may paniki doon ah. Okay guys, ngayon guys, andito sa village and then ngayon, magiging si Groot tayo kasi eto, you know. Tingnan nyo naman yan, pre. Ayan ang Groot machine na gawa ni Matandang Gago. And ito si Matandang Gago, guys. So, bali ngayon, guys, ayan, ako may gawa niyan, ano. Kaso, yung loob niyan, guys, ay ginawa ni Matandang Gago. So, bali, ako lang yung nag-design yung, yung Groot na yan. Yan. Ako nag-build niyan. Pero, yung machine sa loob, guys, si Matandang Gago ang gumawa. Pero, hindi pa yan tapos, guys, kasi may dadagdag tayo dyan para mapagana siya and may lumabas na Groot, no? Kasi nga, syempre, walang lalabas na Groot, guys, kung hindi siya gagana. So, bali, dito muna tayo sa chest, guys. May engine yung mga gamit sa chest para gumana yung hayop na machine na yan. Okay, let's go. Mukha talagang Groot yan, guys. Ako may build yan, eh. Alright, eto na. Oh, yun, oh. Okay, eto yung mga kagamitan do, guys, na kailangan natin idagdag doon para gumana yung machine, no? So, bali, tinuro na nga pala sa akin ni Matandang Gago kung ano yung gagawin ko. So, bali, eto, kailangan ko ng mga rails na to. Kasi kailangan natin ikabit dyan sa loob niyan. Okay, let's go, guys. Ganito yan. Okay, lapag ko muna dito yung ano. Ito, rail. Dyan. Yun, oh, nakita nyo ba yan, guys? Ayun, oh, kumonekta, di ba? Yan. Napakalupit yan, guys. Kasi yung mga minecart doon sa chest, papapasukin natin dyan sa loob, ano? Basta mamaya, guys, makikita nyo. Okay, let's go. Pak, lagay natin yan dyan. Alright. Tapos sa dulo, guys, ilalagay natin dito itong powered rail yan. Para, syempre, yung mga minecart pumasok sa loob yan, oh. Yan, lever din dyan. Tapos eto pa, kailangan ko pa ng isang lever dito. Dito, guys. Yup. Kasi, pag inon ko yan, guys, lalabas na yung Groot, no? Ayun, papasok yung minecart dyan. Tapos, lalabas dun dito sa kabila. Yan. Kaya, ngayon, kailangan din natin lagyan ng rails dito para lumabas dito sa kabila. Yun. Ay, naku po, nagkamali ako ng lagay. Wait lang, wait lang. Basahin ko muna to. Okay. Yun, sakto. Okay, yan na. Nakabit na. Then, akin muna yan. Okay, let's go. Puntahin natin to sa may, ano, sa may harap. Yan, yan. Alright, very good. Okay, pwede na siguro to, guys. And then, magbubutas ako dito sa dulo para yung mga lalabas na minecart is mahulog. Yan. Perfect. Okay, let's go. Saktong-sakto, pare. Okay, next. Dito naman tayo. Ito, minecart. So, bale, itong mga minecart na to, guys, ay may hopper, no? Bale, minecart hopper. Okay, tara, kunin natin mga materials dito. Let's go. Okay, so ito nga pala, guys. Ito, block of coal and nether star. Ito ang gagamitin natin para magawa yung Groot. Okay? Para mapasok to dyan sa loob and then mabigyan na tayo ng Groot na powers or whatever. Okay, let's go. Lagyan natin yung minecart dyan. Okay, mamaya na natin yan itutulak. Okay, dito muna tayo. Kailangan ko muna isukat kung ano yung kailangan ingredients para magawa yung Groot. Okay, unahin natin yung helmet, guys. Helmet ni Groot. Let's go. Ganito yun eh. Okay, so kailangan ko ng lima. Pag ganyan. Tapos, etong ano, block of coal. Yan, da- dalawa dito sa may baba.
Yup. Tapos guys, itong nether star dito sa may gitna. Yan. Okay, let's go. Pasok na natin sa chest guys, yung mga nakuha nating materials. Yan, lima, dalawang coal, tapos nether star. Okay, on na natin tong lever na to. And then, itulak na natin. Let's go, para pumasok na sa loob. Yan, pasok. Okay, yun yung helmet ni Groot guys. Okay, done na. Ngayon naman, yung chest plate ni Groot. Okay, let's go. Lapag natin yung minecart dyan. And then, dito ulit tayo. Okay, form natin yung chest plate ni Groot. Ganyan yon. Tapos, itong block of coal ulit, dalawa. Tapos, itong nether star. Okay, bali, limang kahoy, tas dalawang coal and nether star. Okay. Okay, let's go. Ilipat na natin ito sa minecart. Okay, let's go. Yan, lagyan na natin dyan, dyan, and dyan. Alright, let's go guys. Itulak na natin to para pumasok na sa loob. And then, dalawa na. Okay, chest plate and helmet. Okay, let's go. Okay, ngayon naman guys, ang leggings ni Groot. Let's go. Okay, another hopper minecart. Let's go. Okay, lapag na natin to dito. Okay, wag muna natin tulak. Okay, mamaya na. Dito muna tayo guys. Alright. Leggings, here we go. Yan, lima ulit. Tapos, dalawang coal. Tapos, isang nether star. Teka lang, parang pare-parehas lang to ah. Limang kahoy. Dalawang coal, tapos isang nether star. Parang paulit-ulit lang pre. Pero ayan na yun guys. Ayan yung mga kailangang materyales. Okay, lipat na natin sa minecart hopper. At ayun na nga, let's go. Tara, lipat na natin dito. Ito na yung materyales natin, lima. Tapos dalawang block of coal, and then nether star. Pare-parehas lang pala guys. Okay, let's go. Tulak na natin para pumasok na sa loob. Okay, let's go. Okay, now, boots ni Groot. Ito na yung last guys. Makukumpleto na natin ang armor ni Groot and magiging si Groot na tayo pag natapos na to. Okay, let's go. Ito yung boots guys. Yan, ito wala na tong block of coal. Ganyan lang, okay. Bali, apat kakahoy and isang nether star. Okay, let's go. Okay. Lagyan na natin sa hopper. Minecart. Uy, naku po, hapon na pala. Naku, paggabi na pala guys. Bilisan natin. Naku po, baka dumating yung mga zombie. Okay, lapag na natin yan dyan. Tapos eto. Tapos sabay tulak na natin to. Let's go. Madali na natin pre. Paggabi na. Tulak, let's go. Okay guys, let's go. Yan na, palubog na nga yung araw. Okay, let's go. Madali na natin to. Okay, ngayon, napasok na natin lahat ng item dyan sa loob. And then, eto na, ready na to. Pag finlip ko tong lever na to, ang unang lalabas dito is yung helmet ni Groot. Okay, let's go guys. I-flip na natin to. Okay na. three, two, one, go! Okay na. Uy! Okay na nga guys, lumabas na nga. Alright, eto yung helmet, di ba? Kasi eto yung una guys. Let's go, tingnan natin. Tingnan nga. Yun, sakto. Eto na nga yun. Yun oh, Groot's helmet. Groot's head pala, mali. Okay, ngayon naman, chest plate guys. Tara na, iyon na natin to. Okay, wait lang. Ibalik ko muna pataas. Laka, palubog na talaga yung araw, pre. Naku po, lagot na tayo dito. Okay, wait lang. Balik. And then, on na naman. On, yun oh. Uy, yun! Alright, let's go guys. Okay, pangalawang on ko na to. Pangalawang flip ko na to ng lever. And then ngayon, eto na yung chest plate, di ba? Tama. Basta ito na yung ano guys. Uy, naku po, bumalik. Yun, buti lang, lumabas ulit. Naku po, akala ko, papasok ulit siya sa loob. Okay. Naku, ang gara naman itong butas to. Akala ko malalaglag sila dyan, pero hindi pala.
Okay. So bali ayun yung ano, ito yung chest plate, di ba? Kasi nakuha ko na yung, yan. O tama nga, ito na nga yung Groot's chest. Okay. Nakuha na natin yung head ni Groot and ngayon ito naman chest. Okay, wait lang, butasan ko muna to dito para mahulog sila dito, pre. Grabe naman kasi, hindi pala nahuhulog sa butas. Yan, okay na. Okay, let's go. Lagay natin dito yung ating ano, chest. Yan, very nice. Okay, let's go. Bilisan na natin. Ito na yung leggings. Let's go. Flip. Alright, ayan na. Oh, yun. Okay, ito na yung leggings, guys. Let's go. Tingnan natin. Tingin nga po. Yun, sakto. Let's go. Ito na, Groot legs. Let's go, pare. Alright, malapit na talaga natin mabuo si Groot eh, no? Grabe ang angas niyan, pre. Okay, lagyan natin dyan. Ako po, malapit na pala maghating gabi, pre. Bilisan na natin. Pag hating gabi na kasi, andun na yung mga zombie. Alright, flip ko na to. Let's go. Okay, here we go. Yan na. Last na to. Ito na yung boots. Ay, ano pala, paa ni Groot. Okay, let's go. Uy, naku po, ba't ka ba bumabalik, tol? Bumalik ka doon. Naku, ang kulit naman na itong minecart na to. Okay, buksan ko na nga lang to. Tingnan natin, pre. Andito na yung ano eh. Yung paa ni Groot eh. Okay. Ba't ba bumabalik to? Yan na nga. Ang kulit naman na ito. Yan na. Let's go. Kompleto na tayo, pre. Naku po, bumabalik pa kasi yung cart eh. O, ngayon, ayan na. Yo, guys, check this out. Grabe, nakompleto na yun. Matandang gago. Tingnan mo to. Nagawa ko na si Groot, pre. And ngayon, pwede na tayo maging si Groot, guys. Let's go. Maging si Groot na tayo. You know? Wow, tingnan nyo naman yan, pare. Nice. Ako na ay naging si Groot. Let's go. Napakalupit. And malapit na rin maghating gabi, guys. Kasi, uy, yun, oh, tingnan nyo naman yun. Oh, meron pa akong close dito, pre. Napakaangas. Kasi, guys, pag hating gabi na kasi, yun, oh, malapit na nga. May, may darating kasing maraming zombie sa hating gabi, ano? Kaya ngayon, magagamit natin tong pagiging Groot natin para maligtas ang village sa mga zombie. Yo! Tingnan nyo naman yan, tol. Kaya ko rin palang lumipad. Ay, hindi pala siya lipad. Kumbaga, para siyang glider, pre. Sabi, napakaangas, tol. Ako na si Groot, no? Okay, wait lang. Uy, nako po. Ayun na nga. Gumitna na yung buwan man. Hating gabi na. Okay, wait lang. Asan yung mga zombie? Parang walang mga zombie, ah. Wait lang. Asan na kaya yung mga yun? Uy! Yun, yun pala silang lahat. Laka, ang dami. Naku po, ayun na nga guys, tara na, gamitin ko na tong aking kapangyarihan Groot para talunin tong mga zombie to. Grabe, ang dami nila oh. Oh my gulay, yo pre, umalis kayo dyan pre, lagay rito, patayin nyo ako. Ako ang labanan nyo. Uy, naku po, ano, grabe, ang daming zombie guys, ginawa ba sinasabi ko. Pero buti lang ako si Groot at ngayon matatalo ko lahat ng mga zombie to. Okay, wait lang, naku po, binubugbog na nila ako pre, wait lang, ito, gagamit mo na ako ng claw. Uy, naku po, may maliit pang zombie. Kulit nga itong mga to ah. Uy, naku, naka-infect pala sila ng isang villager guys oh. Naging zombie yung isang villager. Ay, pasensya ka na boy. Papatayin kita boy kasi nga infected ka na. Yan, patay. Uy, naku po, ang kulit naman ng maliit na zombie yan. Okay, let's go pare. Yo, come here. Wait lang. Ito, claw pa. Come on, bra. Ubusin ko kayo, bra. Ako si Groot, bra. Yan, ililigtas ko tong village na to. Bukasin yung mga tao dito. Yo boy, okay lang ba kayo dyan? Ako po, may tao ba sa loob?
Naku guys, yung tao yata dito sa loob, yun ata yung naging zombie na. Ayun, wala nang tao. Wait lang, check muna natin. Okay, wait lang pare. Yo boy, andiyan ka ba boy? Wala na. Walang tao. Yun, naku po, sayang naman, hindi ko naabutan. Naging zombie pa tuloy siya. Okay, dito kaya. Meron kayo dito. Yun, buti naman at hindi sila naging zombie guys, eh no. Yo, diyan lang kayo sa loob. Ako nang bahala dito. Huwag kayo lumabas. Ililigtas ko kayong lahat. Okay, wait lang pre. Mukhang wala na yata mga zombie ha. Naligtas ko na ata itong village man. Uh, kahit mukha akong kahoy tol, huwag kayong matakot sa akin dahil akong bahala sa inyo. Huwag kayong matakot. Kahit may mga zombie pa yan dyan, ako nang bahala. Yun oh. Okay, umaga na rin pare. Naligtas ko na yung village guys sa maraming zombie. Bilang si Groot. Grabe, napakaangas man. Mukha na akong kahoy, you know. Kasi nga ako na si Groot eh. Napakalupit man. Okay, eto. Tingnan nyo to. Tingnan nyo ha. Let's go. Woohoo! Grabe, napakaangas man. Nakikita nyo ba yan? Kahoy na lumilipad. Grabe, si Groot may pakpak. Woohoo! Nice, napakalupit boy. Yo guys, kung nagustuhan nyo tong video to, please i-like nyo naman yan dyan pre, dahil malaking tulong yan. Kahit hindi na kayo mag-subscribe, i-like nyo lang ang video to. And kung gusto nyo pa na manood ng video ko, ayan, panoorin nyo yung nasa screen dahil maganda rin yan. Pero syempre, mag-subscribe na rin kayo. Okay, let's go!